Hintuan natin yan. Usisahin natin. Butas?
Di po, di naman po lumusot natin.
Pero may gamit naman kayo, dala, no? Ito. May dala kang pambomba? Sige, higa mo. Tulungan natin. Ayun. So, yun guys. Yun guys, nakita na namin to kanina. Pero ngayon natuluyan na. Kanina gulong ano. Ay ano. Ay sa kanya yung nasira kanina.